Masasabi ko na pangit ang nakaraan ko. Mahirap ang pinagdaanan ko nung bata ako. Nawalan ako ng pag-asa na magkaroon ng magandang buhay. Dahil dyan, nakisama ako sa mga taong nagkaroon ng masamang impluwensya sa akin. Isang gabi, inaresto ko at ibinilanggo sa Buluo Prison, isang high security na bilangguan sa Congo.
Napakapanganib ng bilangguan. Pero gulat na gulat ako kung paano nila tinanggap ang katotohanan. Gulat na gulat talaga ako. Kailangan namin kumuha ng permit upang magpatuloy sa pangangaral sa bilangguan. Tuwang-tuwa kaming mangaral doon. Pinuntahan ko ang mga otoridad sa syudad upang malaman kung ano ang kailangan para makapangaral sa bilangguan. Gulat na gulat ako nang bigyan lamang nila ako ng isang piraso ng papel at sinabi sa aking isulat ang aking kahilingan. Sinabi nilang maghintay ako. Sa loob ng ilang minuto, iniabot nila sa akin ang permit nang wala akong binabayaran. Sa tuwing ang isang sitwasyon ay parang imposible para sa amin, nakikita namin ang kamay ni Jehovah na nagbibigay ng solusyon. Nagpalakas sa mga kapatid ang permit na ito upang ipagpatuloy ang pagpapatotoo sa bilangguan. Kasuwato ito ng Unang Korinto 9:22 at 23 kung saan ang mga kapatid ay nagiging lahat ng bagay sa lahat ng uri ng tao upang sa anumang paraan ay mailigtas nila ang ilan. Galit na galit sa amin ang mga pinuno ng relihiyon na mga preso rin. Nagsabwatan sila at pinalayas kami sa aming pinagpupulungan. Nabahala ang ibang mga preso tungkol dito. Nakakita sila ng isang lugar na mas malaki kaysa doon sa aming dating pinagpupulungan. Yamang 8 kilometro mula sa aming kongregasyon ng Buluo, ang mga elder ay kumuha ng dalawang minibus upang ihatid ang grupo na sumusuporta sa pangangaral at mga pagpupulong doon tuwing Sabado. Ang pangangaral doon ay nagsisimula ng alas 8:30 ng umaga at alas 10 naman nagsisimula ang mga pagpupulong. Lahat ng pulong ay ginaganap sa Sabado.
May kinalaman sa mga Saksi ni Jehovah, talagang hanga ako sa kanila. Mahigit 3 taon na silang tumutulong sa mga bilanggo. Ang pagbabago ng mga bilanggo ay dahil sa tulong ng mga Saksi ni Jehovah. Ito ay magandang pakikipagtulungan sa bahagi ng mga Saksi ni Jehovah. Dahil diyan napakasaya ko.
175 ang dumalo sa pansirkitong asembleya noong Disyembre 2014 na ginanap sa bilangguan, at 7 ang nabautismuhan. May mga taga-media doon na nag-ulat ng okasyong iyon.
Ito ang kauna-unahan kong nakita na nagbautismo ang mga Saksi ni Jehova dito sa Buluo Prison. Magandang bagay ito. Pinasisigla ko kayo na ipagpatuloy nyo ito.
Linggo-linggo, mahigit 80 ang dumadalo at kuminsan umaabot pa nga ng 140. Sa mga dumadalo, 36 ang mamahayag. Ang mga kapatid na nakaalam ng katotohanan sa bilangguan sa Buluo. 30 ang bautisado at 6 ang di bautisadong mamahayag.
Pumasok ako sa maraming relihiyon dahil marami akong tanong, pero hindi nila nasagot ang mga tanong ko. Nang nakausap ko ang mga Saksi ni Jehova, nasagot nila ang mga tanong ko gamit ang Biblia. Nang nalaman ko na si Jehova ay mahabagin at handang magpatawad, naantig ako na mga katangiang ito. Dati akong sundalo, naglingkod ako sa militar. Pumasok ako sa maraming relihiyon dahil may tanong ako na gumugulo sa isipan ko. Bakit pinahihintulutan ng Diyos na mangyari ang masasamang bagay sa lahat ng tao? Habang nakabilanggo, bumisita ang mga Saksi ni Jehova at kinausap kami. Itinanong ko sa kanila ang tanong ko. Bakit pinahihintulutan ng Diyos ang sakit at pagdurusa na magpatuloy? Sinagot nila ang tanong ko gamit ang tatlong talata sa Biblia. Talagang napakasaya ko dahil nasagot ang tanong ko.
Natutuhan ni Papi Okito ang katotohanan sa bilangguan. Napakalaki ng isinulong niya anupat nagtitiwala na sa kanya ang mga opisyal. Gaya ni Jose sa Biblia, ipinagkatiwala rin sa kanya ang ibang mga preso. At dahil sa kanyang isinulong, hiniling ng mga opisyal ng bilangguan na bawasan ang kanyang sentensya.
Nang mabilanggo ako, nawalan ako ng pag-asa. Inisip ko na hanggang dito na lang ako. Pero dahil sa Biblia, naging masaya ako at nagkaroon ng pag-asa. Kaya napakasaya ko ngayon kahit nandito pa rin ako. Pero alam ko na para sa akin ang paraiso.
5 taon na mula nang simulan ng mga kapatid ang pangangaral sa Buluo Prison. Minsan, umabot ng 500 magasin ang naipamahagi nila. Bagaman hindi nasusukat ang ating tagumpay sa dami ng naipamahagi natin, ipinakikita ng pagtugon na ito ang pangangailangan ng mga bilanggo sa espiritual. Sa nakalipas na mga buwan, nadagdagan doon ng 11 unbaptized publisher. Isa ngang maibiging pagkilos ni Jehovah at ng kanyang organisasyon para masapatan ang kanilang espiritual na pangangailangan.